Ang Armed Forces of the Philippines ay muling nagpatunay ng kanilang matatag na paninindigan sa pagtatanggol sa B R P Sierra Madre na nananatiling nakatalaga sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ang barkong ito ay hindi lamang isang lumang barko kundi isang simbolo ng soberanya ng Pilipinas at ng matagal ng tunggalian sa pagitan ng mga bansa na may inaangking bahagi ng dagat. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na nagpapaabot ng malinaw na mensahe ang A F P na handa silang protektahan ang teritoryo ng bansa laban sa anumang banta o panggigipit mula sa ibang puwersa. Ang presensya ng Sierra Madre ay nagsisilbing paalala na ang Pilipinas ay hindi uurong sa laban para sa kanyang karapatan sa karagatang sakop ng kanyang exclusive economic zone. Sa nakaraang mga linggo, mas tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea dahil sa mga insidente ng panghaharang, pagbabanta, at agresibong aksyon ng mga banyagang barko. Ang mga sundalong Pilipino na nakatalaga sa B R P Sierra Madre ay nananatiling matatag at determinado, kahit na nahaharap sila sa matinding hamon ng supply, limitadong pasilidad, at panganib ng mga pananakot. Gayunpaman, ang kanilang presensya ay mahalaga upang ipakita sa buong mundo na ang Pilipinas ay may karapatan at determinasyon na ipagtanggol ang kanyang karagatan at likas yaman. Hindi lamang ito usapin ng militar kundi usapin ng pambansang dangal at kinabukasan ng mamamayang Pilipino. Kasabay nito, lumutang ang balita hinggil sa anim na Abukuma-class frigates ng Japan na sumailalim sa inspection. Ang mga barkong ito ay kilala sa kanilang kakayahan sa anti-submarine warfare, mabilis na paggalaw, at pagiging episyent sa mga operasyon ng maritime patrol. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng barko ay may malaking implikasyon sa seguridad ng rehiyon lalo na sa konteksto ng pagpapalakas ng ugnayan ng mga bansang may parehong adhikain na mapanatili ang kalayaan sa paglalayag at katatagan sa Indo-Pacific region. Ang inspeksyon na isinagawa ay malinaw na hakbang tungo sa pagpapanatili ng kanilang kahandaan sa anumang sitwasyong maaaring lumitaw sa dagat. Mahalaga ring bigyang diin na ang presensya ng mga Abukuma frigates ay hindi direktang konektado sa A F P ngunit nagbibigay ng malakas na mensahe ng pagkakaisa at kooperasyon sa pagitan ng mga bansang may malasakit sa seguridad ng Asia-Pasipiko. Ang Pilipinas at Japan ay kapwa umaasa sa malayang kalakalan at ligtas na karagatan, kaya't ang mga hakbang ng Japan ay nagdudulot ng karagdagang kumpiyansa sa rehiyon. Sa harap ng banta ng mas malalaking kapangyarihan, ang pagkakaroon ng kaalyado at kaibigan ay nagbibigay ng dagdag na lakas at moral na suporta para sa Pilipinas.
Ito rin ay nagpapakita na hindi nag-iisa ang bansa sa laban nito para sa karapatan sa dagat. Habang nagpapatuloy ang mga kaganapan, mas lumilinaw ang kahalagahan ng modernisasyon ng A F P at ang pangangailangan ng suporta mula sa mga kaalyado. Ang Sierra Madre, sa kabila ng kalumaan nito, ay nananatiling buhay na bantayog ng katapangan at sakripisyo ng mga sundalo. Ngunit malinaw rin na kailangang magpatuloy ang mga hakbang tungo sa pagpapalakas ng hukbong dagat at pagbili ng mas modernong kagamitan upang mas maging epektibo ang pagtatanggol sa teritoryo. Ang pagpapalakas ng air surveillance, pagkuha ng mas mabilis na barko, at pakikipag-ugnayan sa mga bansang may kaparehong interes ay mga hakbang na hindi maaaring ipagpaliban. Maraming eksperto ang nagsasabing ang susi sa katatagan sa West Philippine Sea ay hindi lamang nakasalalay sa lakas militar kundi pati na rin sa diplomasya at estratehikong pakikipag-alyansa. Ang pagpupulong, kasunduan, at pagsasanay kasama ang mga kaalyado ay mahalaga upang maipakita sa mga kalaban na may kolektibong puwersa na handang magtanggol ng kalayaan sa paglalayag. Sa kasalukuyan, kitang-kita ang pagpupunyagi ng Pilipinas sa ASEAN at iba pang pandaigdigang forum upang ipaglaban ang karapatan sa ilalim ng international law, partikular na ang U N C L O S na nagbibigay ng batayan sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Gayunpaman, ang realidad sa dagat ay nananatiling mahirap at mapanganib. Ang mga sundalong nakatalaga sa B R P Sierra Madre ay araw-araw na nakararanas ng panggigipit at pananakot mula sa mas malalaking barko. Ang kanilang sakripisyo ay hindi lamang pisikal kundi emosyonal, dahil matagal silang malayo sa pamilya at nakatira sa isang lumang barkong halos sirain ng kalawang at panahon. Ngunit sa kabila nito, ang kanilang tapang at katatagan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa buong bansa. Ang kanilang presensya ay nagsisilbing bantay na nagpapaalala na ang soberanya ng Pilipinas ay hindi dapat isuko o ipagwalang bahala. Kung titingnan ang mas malawak na larawan, ang sitwasyon ng B R P Sierra Madre at ang inspeksyon ng Abukuma frigates ay bahagi ng isang mas malaking naratibo ng pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa Asya. Habang lumalakas ang presensya ng mga banyagang kapangyarihan sa rehiyon, mas nagiging mahalaga ang pagkakaisa ng mga bansang tulad ng Pilipinas at Japan. Ang bawat hakbang, bawat pahayag, at bawat aksyon ay may epekto hindi lamang sa dalawang bansa kundi sa buong rehiyon. Ang kanilang pagtutulungan ay nagsisilbing pader laban sa anumang tangka ng panggigipit o pananakop. Sa huli, malinaw na ang laban para sa B R P Sierra Madre ay hindi lamang laban para sa isang barko kundi laban para sa karapatan, soberanya, at kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Ang determinasyon ng A F P, ang sakripisyo ng mga sundalo, at ang suporta ng mga kaalyado ay nagsisilbing haligi ng lakas na nagpapakita na ang Pilipinas ay handang ipagtanggol ang kanyang bayan.
Ang inspeksyon ng Abukuma frigates ay dagdag na pahiwatig na sa harap ng hamon, mayroong pagkakaisa at pag-asa. Ang hamon ngayon ay kung paano mapapanatili ang matatag na paninindigan at mas lalo pang palalakasan ang kakayahan ng bansa upang ang B R P Sierra Madre at ang lahat ng simbolo ng soberanya ay patuloy na manindigan sa gitna ng alon ng pagsubok.